Magandang araw sa inyong lahat.
Ako si Marl.
At ako naman si Faye. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang bahagi ng ating katawan, ang respiratory system o ang sistema ng paghinga.
Paano nga ba tayo nakakakuha ng hangin? Paano ito dumadaloy sa ating katawan?
Ito ang Inhale, Exhale, kwentuhan ukol sa ating sistema ng paghinga. Halina, talakayin natin ang respiratory system.
Ang mga bahagi nito, paano ito gumagana at kung paano natin ito maaalagaan. Ang respiratory system ay binubuo ng iba't ibang bahagi ng ating katawan na nagtutulungan upang tayo ay makahinga. Una, ang ilong. Dito unang pumapasok ang hangin. Ang ating ilong ay may maliliit na buhok na sinasala ang mga alikabok upang hindi sila makapasok sa ating katawan. Pangalawa, ang trachea o ang hanginang daan. Ito ang tubo na dinadaanan ng hangin papunta sa baga. Ang susunod naman ang mismong baga. Ang baga ang lugar kung saan nagpapalitan ang oxygen at carbon dioxide sa ating katawan. Pagpasok ng oxygen sa baga, kinukuha ito ng dugo upang dalhin sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad ng ating mga kalamnan. Kasabay nito, ibinibigay naman ng dugo sa ating mga baga ang carbon dioxide at inilalabas ito sa tuwing tayo ay humihinga. Ang paraan ng katawan para manatiling maayos ang ating mga sistema.
Sige nga, ulitin natin ang proseso ng ating respiratory system. Una, sa tuwing tayo ay humihinga, pumapasok ang oxygen sa ating ilong o bibig, dumadaan sa trachea at pumupunta sa ating baga. Dito, nagpapalitan ng hinihinga nating oxygen at nilalabas ang carbon dioxide. Ang oxygen ay dinadala ng dugo sa buong katawan para tayo ay makagawa ng enerhiya na kailangan natin. Nagkasipon ka na ba, Marl?
Siyempre, parang wala naman akong kilala na hindi pa nagkakaroon.
Totoo, very common talaga na sakit ang ubo at sipon, bata man o matanda, lalo na sa tuwing tag-ulan o di kaya sa tuwing may biglang pagbabago sa panahon. Ang sipon at ubo ay dulot ng impeksyon sa itaas na bahagi ng ating respiratory tract. Ito ay dulot ng iba't ibang klase ng virus o bakterya na maaaring kumalat sa pamamagitan ng pag-ubo at pagbahing. Ang mga taong kulang sa nutrisyon, may ibang sakit, mahinang resistensya, at mga nalalagi sa matataong lugar ay may mataas na tsansa na mahawa. Karaniwang sintomas ng may sipon at ubo ay pamumula ng lalamunan, pagbabahing, may ilong na barado o may matubig na sipon, at ang iba ay maaaring magkaroon pa ng lagnat. Ang paninigarilyo o exposure lamang sa usok ng sigarilyo ay maaaring magpahina ng kakayahan ng ating sistema na labanan ang simpleng ubo at sipon.
Ang ubo ay natural na tugon ng ating katawan upang alisin ang anumang nagpapakati sa ating lalamunan tulad ng plema. Ang simpleng ubo at sipon ay kayang gamutin lang sa bahay. Nawawala rin ito sa pagkalipas ng ilang araw kaya hindi kailangan na inuman agad ng mga antibiotics. Subalit, kung ang bata ay may sipon at ubo at meron pang ibang mararamdaman na sintomas, kailangan ito dalhin agad sa ospital. Iilan sa mga sintomas na ito ay hirap at mabilis na paghinga, walang gana kumain at hindi rin makainom ng tubig.
Ano ang mga paraan para maiwasan ito? Una, ugaliing maghugas ng kamay. Pangalawa, umiwas sa matataong lugar kapag may sakit. Sumunod, palakasin ang resistensya. Huwag kalimutang uminom ng maraming tubig at kumain ng mga masusustansyang pagkain katulad ng gulay at prutas. Pang-apat, magkaroon ng sapat na tulog at pahinga. Para naman sa mga sanggol at bata, mas mainam na pasusuhin ang gatas ng ina at kumpletuhin ang bakuna. Talakayin naman natin ang sakit na pneumonia o pulmonya. Ang pulmonya ay isang nakakahawang impeksyon na nagdudulot ng pamamaga at pagkakaroon ng tubig o plema sa baga.
Naku, hindi ba dapat hangin at hindi tubig ang laman ng baga?
Tama ka dyan, Faye. Dahil sa pamamaga at tubig, mahirap ang paghinga. Ang pulmonya ay isang seryosong sakit na agad dapat maagapan upang hindi magdulot ng anumang komplikasyon. Kailan ba dapat magpakonsulta sa doktor? Kung ikaw ay hirap sa paghinga, may matinding pananakit ng dibdib, may mataas na lagnat na hindi bumababa, o higit 2 linggo nang may ubo, kayo ay dapat nang pumunta sa pinakamalapit na health center o ospital upang magpatingin sa doktor.
Ang iba pang karaniwang sintomas ay matinding pagkapagod, pagpapawis at panginginig, pagsusuka o pagtatae, pagkalito o pagiging matamlay lalo na sa matatanda. Madalas parang trangkaso ito pero mas matagal at mas matindi. Sa mga sanggol, maaaring mapansin ang pagsusuka, lagnat, pananamlay, hirap sa pagkain o maingay at may paglubog ng paghinga. Mahalaga ring bantayan kung ilang beses ang paghinga ng mga bata sa bawat minuto. Malalaman na may pulmonya ang isang bata kapag 60 pataas bawat minuto ang paghinga kung siya ay wala pa 2 buwan. 50 pataas naman bawat minuto kung 2 buwan hanggat 1 taon, at 40 pataas bawat minuto kung siya ay 1 hanggat 5 taon.
Paalala lamang po, mas delikado ang pulmonya para sa mga edad 65 pataas, batang wala pang 2 taong gulang, may sakit sa puso o baga, at sa mga kulang sa nutrisyon o malnourished. Agad na magpatingin upang makakuha agad ng karampatang gamot at maiwasan ang paglala nito.
Kung sakaling makumpirma na may pulmonya, huwag kalimutang sundin ang payo ng doktor. Uminom ng tamang gamot sa tamang oras. Uminom ng maraming tubig na nakakatulong sa pagpapalabnaw ng plema. Magpahinga ng sapat upang bumalik ang lakas. Kumain ng masustansyang pagkain. Bumalik agad sa doktor kung lumalala ang sintomas. Ang pulmonya ay isang seryosong sakit. Pero pwede natin itong maiwasan at gamutin ng maaga. Magpalakas ng katawan at resistensya at huwag matakot kumonsulta sa doktor.
Ang hika ay isang hindi nakakahawang sakit ng pamamaga ng daluyan ng hangin sa baga. Madalas na nagsisimula sa pagkabata, ngunit maaaring magkaroon din ang mga matatanda. Ito ay hindi nagagamot, pero maaaring makontrol o maiwasan ang pag-atake.
Paano malalaman na inaatake ng hika ang isang tao? Ito ang mga sintomas. Una, paghingasing. Pangalawa, pagkapos ng hininga. Pangatlo, paninikip ng dibdib. Pang-apat, pag-ubo sa gabi o madaling araw. Panglima, may huning tunog kapag humihinga. At pang-anim, mas gusto na nakaupo kaysa nakahiga dahil hindi makahinga.
May mga dahilan kung bakit lumalala ang pagkakaroon ng hika. Ito ay tulad ng una, paninigarilyo. Pwede ring mga napapaligiran ng mga taong naninigarilyo o second-hand smoke. Pangatlo ay madalas na e-expose sa mga allergens at iba pang nakakapagpairita sa daluyan ng hangin gaya ng polusyon at singaw ng mga kemikal.
Ano ang mga gamot para sa hika? Katulad ng unang nabanggit, walang lunas ang sakit na hika, ngunit maaari itong makontrol. Ang mga gamot upang makontrol ang hika ay nahahati sa dalawang kategorya. Una, mabilisang kaginhawaan na gamot. Ito ay ginagamit upang mapaginhawa ang malubhang hika. Pangalawa, gamot sa pangmatagalang pagkontrol sa hika na ginagamit bilang prophylactic measures. Mainam na ugaliing kumonsulta sa doktor kapag nakakaranas ng mas malalang sintomas ng hika.
Tandaan, ang sinumang may hika ay dapat umiwas sa mga posibleng makapagdulot ng hika tulad ng mga mauusok at maalikabok na lugar, at lagi ring panatilihing malinis ang kapaligiran. Ano naman ang tuberculosis? Ang tuberculosis o TB ay isang matagalang sakit na nakakahawa at nakakamatay. Ngunit may magandang balita, ito ay naiiwasan at nagagamot. Kumakalat ito sa pamamagitan ng hangin kapag ang isang taong may TB na hindi umiinom ng gamot ay umubo, bumahing o nagsalita. Maaari rin itong makaapekto sa mga iba pang bahagi ng katawan tulad ng buto, bato at utak.
Ang TB ay hindi namamana. Ang mga maaaring magkaroon nito ay mga kasama sa bahay ng isang taong may TB na hindi umiinom ng gamot, mga sanggol na walang bakuna, mga taong kulang sa nutrisyon, o mga taong hindi kumakain ng sapat na nutrisyon o di kaya laging hindi sapat ang tulog. Ano ang mga sintomas ng TB? Una, ubo na tumatagal ng higit sa 2 linggo. Pangalawa, lagnat na pabalik-balik. Pangatlo, sakit ng dibdib o likod. Pang-apat, pag-ubo ng dugo o plema. Panglima, lagnat o pagpapawis sa gabi. Pang-anim, paghihina at pagbagsak ng timbang. At panghuli, pagkakaroon ng bukol sa bandang leeg. Maliban sa pagkain ng tama at pagpapalakas ng katawan, mayroon ring bakuna laban sa TB na maaaring kunin upang hindi magkaroon nito. Narito ang mga paraan para alagaan ang ating respiratory system. Una, iwasan ang usok at polusyon. Huwag manigarilyo at lumayo sa usok ng sigarilyo.
Pangalawa, kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas. Siguraduhin nakakainom ng sapat na tubig sa isang araw.
Pangatlo, panatilihing malinis ang kapaligiran. Linisin ang bahay upang maiwasan ang alikabok at amag, gayon din ang mga bakterya. Sa isang komunidad, mainam rin kung maraming halaman sa paligid upang makatulong sa sariwang hangin.
Pang-apat, mag-ehersisyo para sa malakas na baga. Subukan ang pagtakbo, pagsayaw, zumba o pagbibisikleta. Ang mag-ehersisyo ng hindi bababa ng kalahating oras bawat araw at 5 araw sa isang linggo para mapanatiling malusog ang iyong baga.
At panghuli, protektahan ang sarili laban sa sakit. Mainam na mag-face mask kung nasa matao o saradong lugar. Takpan ang bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing upang protektahan ang komunidad.
Ang ating sistema ng paghinga ay mahalaga sa ating kalusugan.
Kaya't huwag kalimutan, kumain ng tama, ugaliing mag-ehersisyo, iwasan ang polusyon at protektahan ang sarili laban sa sakit.
Maliit na hakbang, malaking ginhawa para sa ating paghinga.
Salamat sa panonood!
Hinga ng malalim at manatiling malusog. Paalam!
Paalam!